Thanks for coming. Thank you for joining us tonight. Um, masaya kami nakapiling kayo na ini-introduce kami ni um, Miz Rhea Tan, the very beautiful Achi of mine, na uh, pinakabagong babies ng Beautederm. sixteen years ng Beautederm at sweet sixteen, sweet couple ang kasama ninyo, sweet girl, di ba? Kaya nakakatuwa. Um, I am, we are just both very grateful to be part of this wonderful, unkabogable, phenomenal company, phenomenal family of Beautederm. Um, just like what she said earlier at na-reiterate na nga ni Darla na kahit wala kaming kontrata ng Beautederm at ni, ni Ray, kahit hindi official yung aming partnership, we have been working together for a very good cause for the society, for the community, for our kababayans. And I'm just so grateful. Thank you for everything that you do. Thank you for everything that you, uh, that you plan to do, not just for yourself, not just for your, your company, but for the community, for other people. I'm just so grateful to be associated with you. I am so uh, grateful to be sitting here beside you. Yung maidikit ko ang pangalan sa'yo at sa kumpanya ninyo, isang karangalan sa akin yon at sa aming dalawa. At um, hindi ito pera-pera lang. Dahil kahit wala pa tong, kahit walang T F, nagtutulungan na po kaming dalawa. Nakakatuwa lang na bonus na ginawa, in-officialize namin ang partnership namin. Um, wala kaming kontrata, wala kaming anything, pero nagpapapicture ako sa harapan ng logo ng Beautederm, nagpo-post ako sa kanya. Lahat ng mga, maraming activations ko, ang sinusuportahan niya kahit hindi kinakailangan ipagsigawan yung pangalan niya at ang, ang pangalan ng Beautederm. I'm just so grateful. Ang daming bata at ang laking bagay sa edukasyon ng Pilipinas yung ginagawa mong pagtulong. At salamat dahil ginagawa mo akong instrumento dito. And um, yun lang. God bless you. God bless Beautederm. And hopefully, we can both help you make the sixteenth year of Beautederm really phenomenal.
Ay, Achi Nine, I love you.
I love you. Happy birthday!
A round of applause.
Happy birthday!
Yes. Happy birthday.
Ate Ray, ano naman ang gusto mo sabihin doon?
Yes. Alam mo ba, eh, <clears throat> parang nawawala yung pagiging speaker ko pag si, nawawala yung boses ko. Actually, yung scholars namin ni Achi, second, pa third year na, pag-graduate na. <laughs> Sa wakas, talagang pinag-pray namin to, tapos nag-message kami, ano na, Chi? Kasi Chi din tawag niya sa akin. Ano na, Chi? Ganun kami ng ganun. Kasi busy din siya, nagkataon, daming shows abroad, daming shows ko. Sabi ko, bakit paurong ng paurong, tapos nasakto na birthday ko pa, birth month ko pa. Diba? Pag si Lord talaga gumawa ng way, the Lord is always on time. Dapat naniniwala tayo sa timing na yon. At ito na, siya na lang ang kulang.
Diba? Sa dami ng A-listers natin, matagal ko ng dream na sana masama sa akin si Achi, tapos may bonus pa. Napakabait ni Ion. Kwento ko lang, Chi, mabilis lang. Nagkwento? Napakabait ni Ion kasi ang daming tao nun sa building, tinatago namin sila. Gusto niya nang bumaba sa Beanery, sa, sa cafe ko. Sabi ko, Wally, Wally Ading in uh, Kapampangan. Sabi ko, huwag ka dyan, maraming tao. Ay, hindi, ate. Sabi niya, tulungan kita para ma-promote. Diba yung yun palang grabe na. At saka nung pinopromote natin yung vlog ni Achi, parang ang O A naman na exposure ni Achi sa akin, nakakahiya. Nagbigay lang naman ako ng scholarship. Parang Beautederm, Beautederm, Beautederm siya ng ganon. Tapos ilang events niya, birthday niya, hindi, hindi ko siya ambassador, ini-invite niya ako. Eh, mahiyain pa man din ako talaga. Kaya yun. So, thank you, Achi. So, eto na siya. I think we, uh, clueless lahat. Nagkataon lang na nakita nila kanina yung Team Vice. Medyo nabuking tayo ng slide. Charing. <laughs> Pero at least, meron.
May nakakita ba sa Team Vice kanina? Oo.
<laughs> Pero at least ngayon lang.
<laughs> Pero okay lang.
Ngayon na. Ngayon na.
Oo, yes. Oo. Pero totoo lang.
Pag nakita kasi yung Team Vice, alam na alam ang Team Vice kasi ang lalaki mga bakulaw na bakla. <laughs> Pag nakita, ang lalaki nitong baklang to, kay ViceGanda to.
Pero thank you, thank you, Ate Ray. Pero ang bongga nga kasi talagang ako din personally, saksi ako kung gaano na katagal yung relationship nilang dalawa na isa rin ako sa super happy na finally natuloy na to.
Yes, isa ka sa mga gumagawa talaga ng paraan eh.
<laughs>
At saka yung first meeting pa lang natin, nandoon na si Darla. Actually, you were the one who made it possible.
Actually, actually,
At isa pa pala nakalimutan kong banggitin, sobrang malaking bagay ito sa amin ni Ion at sa, komuni- sa komunidad ko na makitang may brand, malaking brand na katulad ng Beautederm na pinamumunuan mo, na may nagtitiwala at nakakakita sa aming dalawa. Not just as individuals, but as partners. It's just very progressive. It's so now, di ba? Marami dito, hindi lang yung Team Vice, hindi lang kami nila Darla, nila Jaiho, yung mga press, di ba? Na, masaya para sa atin, sa komunidad natin na may nag-a-acknowledge sa atin. And at this point, it's twenty twenty-five, we are seen, we are being trusted, we are being validated, we are acknowledged. Di ba? But not just by ourselves, pero lumalampas na sa community that our presence, our existence, our love, our relationship is being acknowledged. And that's one great win. It's really phenomenal. Thank you very much.
Yes, di ba Ate Dars, totoo. Palagi tayo nagpapasalamat kay Meme sa napakagandang ibinibigay niya syempre sa ating lahat ng mga nandirito, di ba? Yung opportunity, nag-open siya ng napakaraming doors for us. Ayan. Thank you, Meme.
tama.
Thank you, Ion. Ayan. Mami, thank you so much. Happy birthday.
Naku, I'm sure, Jai, ngayon, ang dami nang gustong itanong ng ating mga friends from the press.
True.
So, Vice and Ion, meron na rin tayong short Q and A with our friends from the media. Sino mauna, Jai? Meron na tayong mga names?
Ayun, pa- pawis na pawis na yung asawa ko.
Siyempre, habang
<laughs> Oh, stress na stress na siya.
Hawak-hawak ko na Meme Ion and Mami Ray ang mga names na magtatanong. Ako na lang din siguro yung lalapit, Ate Dars. Ayan. Unahin na natin si, uh, mula sa Philippine Star, si Natalie. Ayan, andun na si Natalie. Ready na. Natalie, magpakita ka kay Meme, kay Ion at saka kay uh, Mami Ray.
Hi, Natalie.
Go.
Nice to see you again.
Hi, Natalie.
Hi, Vice. Ion, um, Ma'am Ray. First of all, congratulations. So, yung una kong question um, for Ion, gaano ba kahalaga sa iyo ang self-care? Kasi nakwento na rin ni Vice eh, na ang laki mong influence sa kanya eh. Pero ikaw personally, gaano ka-importante sa iyo yung self-care?
Kasi ah, unang-una nasa probinsya pa nasa probinsya pa lang ako, parang ac- active na ako eh. Yung lahat ng ginagawa ko ngayon, yun din yung ginagawa ko dati sa probinsya. So, ang pagiging healthcare sa akin, isa sa mga priority ko yan sa buhay. Parang kadugtong na siya ng buhay ko na hindi active ako, hindi lilipas yung ah, araw na wala akong ginagawa. Kaya, and then sa trabaho namin, siyempre kailangan maging, ah, maging ah, pangalagaan yung pangangatawan mo, dapat laging maging malakas, ah, mag, huwag magpabaya. Kaya yun, mas inaalagaan ko yung aking pangangatawan. Thank you po.
Thank you.
Natalie, ayan. Meron ka pang question for Meme and for Mommy?
Ako.
Go lang, Natalie.
<laughs> Okay.
I trust you.
Oh, <laughs> grabe ka, Vice.
<laughs>
Ah, oh, yun, Vice, pakwento na lang gaano ano yung impact ni Ion sa'yo, health-wise.
I'm sorry? Gaano?
Um, how influential is Ion sa health mo din?
Ang laki kasi nga I have been um, I have been um, unhealthy. My lifestyle is so unhealthy. I sleep so late. I, I, I used to eat unhealthy food. Um, I used to really stress myself. I used to overwork myself. Sobrang unhealthy talaga siya. Pero nung dumating siya, nakikita niya kung anong ginagawa ko sa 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 mundo ko, sa sarili ko, sa kalusugan ko. And he was so sincerely concerned about it. So kinakausap niya ako. Tilingan niya ako basta kinakausap. Ginagawa niya, tapos nakikita ko, so ako mismo nahihiya. Ako yung nahihiya. Tapos nakikita ko na kung, kung paano siya kumakain, kung ano yung kinakain niya. Nung simula, pinapanood ko lang siya pero I admired him since then. Pero hindi ko naman siya sinasabayan hanggang sa umabot na siya ng ano na na kailangan itigil mo na yung ginagawa mo. Diba? Itigil mo na yung pagkain mo ng sobrang baboy, sobrang prito, sobrang mantika, ang lakas-lakas mong magkanin. Tapos, he brought me to the gym.
Oo, noong mga panahong nagkukubli pa kami, nung hindi pa open yung relationship namin, pag nasa ibang bansa kami, I used to go to the gym with him. Sabi niya, hindi mo kinakailangan mag, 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 mag weight lift or ano, maglakad ka lang sa treadmill. Habang nagbububuhat siya, pipindutin niya yung treadmill, so maglalakad lang ako doon. Tapos, bumili siya ng treadmill nung pandemic para, may, may treadmill kasi sa bahay. So sabi niya, kailangan dalawa yung treadmill para sabay tayo. So bumili siya ng treadmill para sabay kami nagte-treadmill nung pandemic. Tapos, pinag-box niya din ako, lahat. Uh, tas, tapos, ina-encourage na talaga ako sa mga physical activities. Tapos, um, hindi niya lang ako na-convince mag-bike. Trinay niya isang beses, nasa Angeles kami.
Clark.
Ay, sa Clark. Nasa Clark kami, pinagbisikleta niya, da, niya ako doon. Wala pang ten minutes, ayoko na. Sabi ko, mamamatay ako, mamamatay ako, mamamatay ako. So, buti na lang may nagpahiram sa akin ng, ano, ng electric bike para nasabayan ko siya. At least ito, sige, masasabayan kita, pero wala akong nararamdamang hirap. Kasi, pero yung totoong bike, yung paakyat pa lang na one inch lang yata yung inangat ng lupa na yun, hindi ko na kaya, mamamatay ako talaga. Tapos, ayun nga, he has always been reminding me to take care of myself because it is a fact that we are not getting any younger. Diba? Every single day, tumatanda tayo ng tumatanda. Yung panahon at yung edad natin. Pero may paraan para mapanatili nating uh, malusog at maganda yung sarili natin. Sobra niyang vain. Sobra niyang vain. Yes, probinsyano siya. Pero alam niya kung ano yung tamang pamamaraan para alagaan yung sarili niya. Malinis siya sa katawan. Malusog siya. So, kung yung partner mo gano'n, nakikita mo at ang ganda-ganda ng epekto sa kanya. Lalo pa, sa edad namin, mas matanda ako sa kanya ng very light. Ng very light. So, ayoko namang maging evident yon na pag nakikita kami dalawa, mukha akong tiyahin. At hindi naman lahat nadadaan sa makeup. Ibang bagay din talaga yung malusog yung pangangatawan mo at malusog yung kalooban mo at masaya ang puso mo. Yun ang impluwensyang binigay niya sa akin. Binigyan niya ng kapayapaan at kaligayahan ng puso ko at yun ang lalong nakapagpabata sa akin.
Aww.
Thank you, Vice.
Parang Valentine's pa.
Yes. Eh kasi Sweet sixteen, dapat sweet din yung mga kwento natin.
Kilig! Oo, kaya, oo nga. Ang sweet!
Oo, Sweet sixteen ng Beautederm.
Tapos tingnan niyo po, naiiyak si Ion. Habang nagsasalita si ano, Achi. Oo.
Mahiyain kasi siya talaga. Kaya pag mag- na-overwhelm siya, kaya ako naman, gusto kong ma- natutuwa ako na experience niya ito. Pag nararamdaman niya yung love ng ibang tao sa kanya, tsaka support, it really overwhelms him.
Thank you, Vice. Thank you, Miss Rhea.
Maraming maraming salamat.